Nagsagawa ng clean-up drive activity ang mga tauhan ng Bulacan Police Provincial Community Affairs Team dito sa Barangay Longos, City of Malolos, Bulacan.
Ang naturang aktibidad ay pinamunuan ni Police Captain Leonardo P. Surio, Officer in Charge, Community Affairs Section, Team Leader ng Bulacan PPCAT, katuwang si Honorable Rizaldi de la Cruz, Barangay Captain, mga opisyales at mga residente ng nasabing barangay. Nagkaisa ang bawat individual sa paglilinis at paghahakot ng mga basura upang maipakita ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinis na kapaligiran.
Atin pong makakapanayam si Barangay Captain Rizaldi de la Cruz. Sir, ano nga po ba ang layunin ng clean-up drive na ito?
Ang layunin po ng ating clean-up drive ay pagtalima sa ating gobyerno na ipagpatuloy ang kalinisan ng ating kapaligiran para sa pangangalaga ng kalusugan ng aming mga kabarangay, lalo na pati mga ating nililinis ay nagiging pamahayan ng mga lamok at nagiging sanhi rin ng mabahong amoy na nakakaperwisyo sa ating mga murang edad ng mga bata na posible makalanghap ng mga di kaaya-ayang amoy. Kaya po kami patuloy na nakikiisa sa layunin ng ating gobyerno sa patuloy na paglilinis ng kapaligiran.
Ito ay kaugnay sa programa ng Pambansang Pulisya na Kaligkasan o Kaligtasan at Kalikasan na naglalayong makiisa ang mga otoridad sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Patuloy ang Bulacan PPCAT sa pagsasagawa ng mga ganitong aktibidad upang mapanatili ang kagandahan at kahalagahan ng kalikasan.
Mula dito sa Barangay Longos, sa probinsya ng Bulacan, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Pearl Crystalline Javier, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.